Huy, ito na ang sign para kulayan nyo ang mga drawing nyo dyan. Papunta nga kami ngayon sa Beach Resort sa Atulayan Island sa Sangay, Camarines Sur. Ito nga ay family outing at celebration dahil nakapasa yung pinsan namin sa MedTech Licensure Examination. Wow, congratulations, Wynet! Tara na, huwag na natin patagalin pa. Let's go! My stupid heart, don't know. I've tried to let you go so many times before. Then wonder but you my stupid heart. Too late, already on my way. If we go down in flames, I don't need my stupid heart. Oo, oh. Kinanta ko na lang yung background music na Stupid Heart. Baka makopyright na naman eh. Mga kasamahan namin yung dalawang sasakyan sa unahan. Kami lang ang bumabiyahe dito. Matatawag na ba kami niyang hari ng kalsada? Ang ganda ng view sa Iriga lang to. Sunod nito ay bayan na ng Ocampo, tapos sunod Tigaon, tapos sunod Samay na. Di kami nag-aircon dito para damang-dama yung fresh air. Te, joke lang. Tipid lang talaga sa gasolina. At habang bumabiyahe nga kami, tingin ng tingin yung mga kasalubong namin, napupugian ata sa akin. Ay, pesting yawa, flat pala ang gulong ko. <laughs> Ito nga, inaayos na namin. Tinatanggal ko na yung flat na gulong para palitan na ng spare tire. Sige, manood lang kayo sa akin mga iho. Learn from the professional. <laughs> Basag na bote, basag na bote, bakit mo tinusok ang aking gulong? Gulong na hindi ka naman inaano pero inano mo, basag na bote. Bow! Fast forward ko na at malapit na kami! nine A M na kami dumating at ang daming tao nag-aantay. Papunta din sila sa Atulayan Island. Salamat nga pala sa mga tropa natin dyan sa Coast Guard Station ng Sangay. Nag-antay pa nga kami dito siguro mga fifteen to thirty minutes bago kami nakasakay ng bangka papuntang Atulayan Island. Tinawag na kami at may available na daw na bangka. Ay, salamat! Nag-uusap na nga dyan kung ilan ang bayad sa bangka. eighteen kami lahat. two thousand two hundred pesos daw, balikan na. Siyempre, tumawad kami kung pwede two thousand na lang. May bawas na nga daw yun, dapat daw two five. Kaya umuo na lang din kami. This is it, Pansit. We're coming, Atulayan. Yan, suot na ng life vest at twenty minutes din ang biyahe papunta dun. Mag-sunblock din pala kayo pag magsiswimming kasi sobrang init ngayon. Di pa nga nakakaswimming, basang-basa na.
Ako'y kinikilig Pag ika'y lumalapit, ako'y nanginginig.
Ang sweet! Andito na kami! Ang pangalan pala ng beach resort na ito ay Unica Iha Beach Resort. Ang cottage dito ay eight hundred pesos ang isa. Siyempre marami kami kaya dalawa yung kinuha namin kaya one thousand six hundred pesos. Ang galing ko sa mat, no? Naghuhukay na sila at natatain na daw. Mag-iihaw kami dyan. Sabi nga nila ako na daw magpaypay para mabilis bumaga kasi ang hot ko. Siyempre, share ko ang hotness ko kaya ako na, ako na magpapaypay, ako na lahat. Parang gusto ko na lang din maging isda sa panahon ngayon, ang daming tagapaypay.